I made my teacher cry when I was in G in a good way though. Hope she's doing fine wherever she's right now. Ayan. Tanong ko nga, napaproud ba kayo kapag napapaiyak niyo yung teacher niyo? Yung napapaiyak niyo siya in a way na sobrang stress siya sa inyo, hindi niyo alam. Hindi niyo alam na sobrang nai-stress siya sa mga ginagawa ninyo. Alam nyo, minsan masasabi mo madali lang magturo pero yung pagdidisiplina at pagbabawal, hindi ko masabi na madali. Lalo na kapag nasa lower section ka. Lalo na siguro kung hindi nadidisiplina talaga yung mga bata sa bahay. Walang mga gumagabay sa kanila. May iba't ibang factor, tama ba? So yun nga, ako nga, nag-handle ako ng lower section. Lalo na first quarter pa lang. Kung magkakakilala na yan, ilang linggo pa lang lalabas na yung mga ugali nila. Alam mo yun, yung tipong naiinis ka kasi parang pinapahiya ka na ng mga estudyante mo sa mga ibang teacher. Yung parang hindi sila nahihiya na laging sila na lang ang napapansin. Doon ako naiinis, doon ako nagagalit, pero hindi ko alam. Kapag tinitignan ko sila isa-isa, nandun yung awa ko, yung pag-intindi ko. Hindi ko alam bakit mahal ko pa rin sila. Nandun yung pag-intindi ko, ah, itong batang to siguro ganito siya kasi ganyan. Pero yung totoo, kapag sabay-sabay na sila, nainis ako talaga dun sa part na hindi nila alam yung ano yung nakakahiya. Kaya sana, dear parents, gabayan natin yung mga anak natin. Kamustahin natin sila. At dear students, hindi lang po kayo yung bata sa mundo. Nandun yung mag-intindihan tayo, hindi lang yung kayo lagi yung iintindihin ni teacher. At pwede ba, hindi yung lagi kayong idadaan lagi na lang sa takot, panakot. Sana kahit mabait yung teacher ninyo, huwag kayong mang-abuso. Alam nyo paano mahiya. Okay naman sanang umiyak yung teacher. Tears of joy. Yung sobrang nakaka-proud, natutuwa sa inyo sa ginagawa ninyong mga magagandang pag-uugali at kilos.